Hello po, good afternoon. Good afternoon po, si Angel Green po ito ng Positibong Gabay ng Batong Hiyas. Good afternoon po. Magandang umaga po, magandang hapon po, magandang gabi po, magandang lahat po. Good day, good day for us, good day for all. Good day for each one of us. Thank you so much po sa patuloy po niyong panonood ng aking YouTube channel ng Positibong Gabay ng Batong Hiyas. Bali, ngayon na lang po ako nakapag-video po, video-video po. Bali po kasi sabihin natin, tao lang naman po tayo, nagkakaroon po tayo ng <laughs> sabihin natin na marami talaga. As a tao, marami rin tayo na nagiging negatibo or what. Kaya nga po, ako po talaga kapag once ako nakakaramdam akong negatibo sa sarili ko na alam kong negatibo na ako, pero tuloy ko pa rin po yun, ino-overcome, patuloy ko pa rin ino-overcome sa sarili ko, sa sarili kong pamamaraan kung ano dapat. Tsaka sabi ko nga po, hindi po talaga ako basta-basta naggagawa ng kung anong bagay na pinapagawa sa akin, katulad yung mga pampapaswerte po, pampapaswerte or mga bagay na pampaprotection or what. Kasi po, lalo na sa mga bracelet, kasi nga po, talagang inano ko na po yun na kapag alam kong hindi ko nararamdaman ang pagiging enerhiya niya, ang lakas ng enerhiya niya, hindi ko nararamdaman dahil sa nakakaisip ako ng pagiging negatibo ko, hindi po talaga ako gumagawa nun. Kasi basta yun po yung aking ginagawa. Hindi po talaga ako naggagawa ng mga kung anong pampaswerte na pwedeng ikakadulot na hindi magandang pagiging, kasi naa-absorb din po yun ng mga bracelet natin. Kaya bali po ako po, may sarili rin po akong pamamaraan kung paano ko po i-overcome yung aking pagiging negatibo po. Kasi sabi nga po, tao lang tayo, may mga nararamdaman tayo o mga pagsubok sa buhay na dumarating sa atin na biglaan or minsan sobra-sobra na halos <laughs> gusto natin bumagsak ba, bumagsak. Pero kapag talaga tayo ay may takot sa Diyos at tayo ay naniniwala sa Kanya, siya, siya at siya pa rin po ang ating kakapitan. Walang iba kundi ang ating Panginoong Hesukristo. Siya pa rin po talaga. Kaya po, doon po sa makakapanood po nito na aking na-share rin po yung sa sarili kong buhay. Bali, sabi nga po, huwag kayong mawalan ng pag-asa, huwag tayong mawalan ng pag-asa. Kapit lang po tayo sa Lord, kay Lord Jesus. Bibigyan po tayo ng tamang gabay, tamang patnubay sa araw-araw na ginagawa natin. Tandaan po niyo yon, God is good all the time. Bali, thank you so much po sa patuloy panonood ng aking YouTube channel, Positibong Gabay ng Batong Hiyas, at ang aking may TikTok channel din po ako, yung aking Lucky Green.
Angel Green Lucky Stone, yun po yun. May ina-upload din po ako regarding doon sa mga batong pinapaliwanag ko po. Thank you so much po sa pagwa-watch. Thank you so much po sa pagtatangkilik ng aking YouTube at ng aking TikTok. Thank you so much po. Maraming salamat po. Basta tandaan po natin, habang buhay po tayo, meron tayong pag-asa sa buhay natin. At sabi nga po, habang nandito tayo sa mundo, enjoy natin yung life natin. Kahit sa anong pamamaraan, maliit na pamaraan man, or anong pamamaraan na alam mong nakakaramdam ka ng kasiyahan doon, ituloy lang ninyo. Hanggat wala po kayo nasasagasaan na tao, wala kayong naaapakan, walang nakakasakit ng tao, kung yung pong nararamdaman nyo, i-go lang po nyo yon. And pray lang tayo kay Lord sa bawat patnubay niya na siya ang maghari sa ating puso't isipan. Ngayon po, darating na naman po ang ating Pasko, darating naman po ang New Year, darating naman po ang lahat-lahat. Alam ko po, masaganang masagana po ang pagtanggap natin sa pagsalubong sa bagong taon at maging positibo lang po tayo. Kahit anong mangyari po, positibo lamang po kayo. Huwag po kayong paapekto sa pagiging negatibo po. Kapag naging negatibo po kayo sa araw-araw, all the way down, all the way, simula sa pagising hanggang sa pagtulog natin, yun na lang po nararamdaman nyo. Nararamdaman po yung pagiging negatibo kasi ramdam na ramdam nyo, parang ang bigat-bigat ng katawan nyo, mabigat kumilos, mabigat lahat ng bagay. Kahit may nagyayaya na sa'yo, maging ganito, hindi nyo ini-entertain, kahit may nagkukwento na sa'yo, <laughs> hindi nyo ini-entertain kahit ano ba, dahil nalukuban kayo ng pagiging negatibo. Sabi nga po, ang pagiging negatibo or yung hindi maayos na pag-iisip or pakiramdam, hindi rin po yung para kay Lord. Kaya ang gusto po kasi ni Lord, maging masaya lang tayo kahit anong mangyari sa buhay natin, tanggapin natin at ipanalangin sa Kanya at maging masaya tayo sa araw-araw na ginagawa natin. Magpasalamat tayo sa blessing na binibigay niya sa araw-araw at